Okay, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala ngayon ang inyong magiging guro sa araw na ito. Ako po si Mr. Cabuello. Okay, para sa ating tatalakayin, ang tatalakayin natin ngayon ay ang tungkol sa syntax. Ano nga ba ang syntax? Okay, so before we start to proceed sa syntax, mag-share muna ako ng screen. Okay, nakita na ba sa screen? Okay. Okay na? Okay, syntax. Ang syntax ay palaugnayan. Ito ay pag-aaral ng mga istruktura ng pangungusap, pagsasama-sama ng mga salita para makabuo ng mga parirala o mga pangungusap. Tungkol ito, isa pa, ay tungkol ito sa pag-aaral ng kaayusan ng mga salita sa loob ng pangungusap. Okay, ang pangungusap naman ay isang sambit lang na may patapos na himig sa dulo. Halimbawa, nanay, na may exclamation point, nanay! Ito ay panawag. Ibig sabihin, tinatawag mo ang iyong nanay. Hindi man siya buong pangungusap, pero ito ay maiintindihan mo na na ang pinapahiwatig nito ay tinatawag ka ng iyong anak. Okay. Aray! Ito ay nagsasaad ng damdamin. Diba? Dapat ine-express niya ang kanyang damdamin. Ayun nga, na nasaktan siya. Okay. Ang sulong, ito ay parang sulong. So, ito ay nag-uutos. Okay? So, parang sinasabi niya sa kasamahan niya o mga nasa paligid niya na tayo ay sumulong. Okay. Then, opo, ito naman ay panagot sa mga tanong. Okay. Tignan natin ang nasa baba. Makikita natin dito, nandito ang titik, salita, pangungusap at diskurso. Ano nga ba ang titik? Ito ay mga titik, letra. Pagka makabuo ka ng mga letra sa mga titik na ito, ay magkakaroon to ng salita. At ang salita naman, ito ay magiging pangungusap at ito ay magiging diskurso. Ngayon, ano nga ba titik? Ito ay ponema, salita, morpema, ang pangungusap, ito na yung sintaksis. Ito nga ay isang ekstraktura, instruktura ng isang pangungusap. Okay, bahagi ng pananalita. Ito ay may 10 bahagi ng pananalita. Pangalan, panghalip, pandiwa, pang-uri, pang-abay, pantukoy, pangatnig, pang-ukol, pang-angkop, pandamdam. Ano nga ba ang koneksyon nito sa syntax? Dahil ito nga ay bahagi ng pananalita, ngayon, proceed tayo sa next page. Okay, mga salitang pangnilalaman o content words. Mga nominal, Mga nominal, ginagamit na panawag sa mga hayop, tao, bagay, pook o pangyayari. Una, pangalan. Makikita ito sa bahagi ng pananalita. Pangalan. Ito ay mga tao, hayop, ito ay tinutukoy mga tao, hayop, bagay, pook, o pangyayari. Diba? Pag sabi nga, mga tao, tayo na yun. Okay. Ang pangalawa is panghalip. Ito ay ako, siya, sila, ito, at doon. Ano nga ba ang connection ng dalawa? Bakit sila na sila ay ginagamit na panawag sa mga tao? Ito ay karugtong lang siya or kalapit niya ang magkalapit ang pangalan sa panghalip. Ito ay pamalit minsan. Sila ay tao. Ibig sabihin ng tao, ito ay ang sila, ito ay tinutukoy niya dito is yung mga tao. Diba? Example, ako si Rio. Siya si Jmar. Si Jmar, ang siya, ayon ay panghalip. Jmar ay pangalan. Ngayon, nagigets nyo na ba? Ano lang naman to, magkadikit lang naman sila. Minsan ito ay pinagpapalit lang din. Ako ay si Rio. Siya si Rio. Parang gano'n. Okay. Pandiwa. Pandiwa. Nagpapakita o nagsasaad ng kilos o kalagayan. Ito ay naman, kung ano yung kinikilos mo. Pandiwa, ako ay marunong sumayaw. Ako ay marunong umawit. Diba? Ganon. So, pinapakita doon na siya ay marunong umawit, na siya ay marunong sumayaw. So, ito ay kilos o kalagayan. Ngayon, pangatlo, mga panuring. Ginagamit na panuring kahit na magkaiba ang binibigyang turing. Okay. Pang-uri. Ibig sabihin, kulay. Ano nga ba ang kulay? Ang kahulugan nito ay kulay. Kulay, pagka sinabi mong kulay, ito ay maraming kulay. Di ba? Pwede ka magbigay ng isa. Parang meron itong kasunod. Di ba? Pag sabi kang kulay, ito ay may kasunod. Ano yung kulay? Ito ay pwede maging asul, pula, dilaw, at mga uri nga siya. Di ba? Laki. May taas, may katamtaman, may mababa. Bilang, isa, dalawa, tatlo, and so on. Okay, pang-abay. Salita naglalarawan ng pandiwa, pang-uri, at kapwa pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ito ay may tatlong pang-abay. Pamamanahon, pamamaraan, at panlunan.
Ang pamamanahon, magsimula tayo sa pamamanahon. Ang pamamanahon ay nagbibigay turing sa kilos ng pandiwa. Ito ay nagsasaad kung kailan ginawa, ginagawa o gagawin ang kilos. Halimbawa, doon tayo sa kilos ha, ang gagawin. Araw-araw kami nag-aaway ni Jmar sa klase. So, nasaan ang ano doon, kilos o ginagawa o gagawin? Kailan? Usually ito, bukas, kanina, and ayun, araw-araw. Ngayon, pangalawang example, si Beverly ay darating mula sa Capiz, Samar, sa Makalawa. So, nasaan doon ang pamamanahon? Sa Makalawa. Okay, nagigets ba? Okay, next. Pang-abay na pamamaraan ay nagsasaad kung paano isinasagawa ang kilos ng pandiwa sa pangungusap. Isinasaad kung paano isinasagawa. Okay, ito ay hinay-hinay. Ang mga halimbawa, hinay-hinay, malakas, mabilisan. Ito, halimbawa ulit, tinignan ni James ang tito ni Erlinda ng palihim. Ibig sabihin, tinignan nga daw ni James ang tito ni Erlinda. Nasaan doon? Ang ginagawa nitong kilos. Ito ay palihim. So, ngayon, masigasig na ibinalot ni Erlinda ang pagkain sa handaan. Si Erlinda ay nagbalot, pero ito ay masigasig. Nandun yung kilos. Kaya masigasig ang kanyang pamamaraan. Pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa pook. Tumutukoy sa pook, lugar, kung saan nagaganap ang kilos o pangyayari. Halimbawa, Parke Entablado, Baguio. Bigyan tayo ng halimbawa, dalawa pang halimbawa ng pangungusap. Pumunta si Amy sa Baguio upang bisitahin ang kanyang kasintahan sa trabaho. Nasa doon, lugar, panlunan, pook daw. So, Baguio. Ngayon, pangalawang halimbawa, nagbibenta si Danica ng siomai sa paaralan. So, siya daw ay nagbebenta saan? Sa paaralan. So, dahil lugar ang paaralan, kaya ito ay yung pang-abay na panlunan. Okay ba? Lahat ba nakakasunod? Okay, maraming salamat. Ngayon naman, dumako tayo sa mga salitang pangkayarian. Okay, may mga pag-ugnayan. Ito ay nagpapakita ng relasyon sa isang salita o parirala sa iba pang salita o parirala sa loob ng pangungusap. Ito ay pangatnig. Ito ay ginagamitan natin ng mga salitang at, pero, ngunit. Diba? Sabi nga nila, ito ay nagbibigay ng pakita ng relasyon. Pangatnig, ako at siya ay magkaibigan. So, pinapakita doon ang relasyon ng dalawa, na ako at siya ay magkaibigan. Tama? Pero, sabay natin na pero, siya, Para sa bata, ako at si Jmar ay magkaibigan, pero kami din ay magpinsan. So, maliban dun sa at saka magpinsan, pinagdugtong niya din, di ba? I mean, nagkaroon din ng relasyon. Kaya sila naging magkaibigan kasi nga, magpinsan sila. Pwede naman maging ganun yun, di ba? Tama? Ngunit, basta ito ay mga salitang pinagdurugtong ng mga salitang ito. Okay? Pang-angkop. Ginagawa natin, dinadagdagan natin ng na or ng nang, ng G. Okay, di ba? Pang-angkop. Inaangkop niya isang bagay, isang salita. Kunyari, o pwede din bagay. Ito ay maganda ang bulaklak. Di ba? Yung maganda, dagdagan lang natin ng nang sa dulo. Ito ay pwedeng maging magandang bulaklak. Sige, wag natin ano, mabangong bulaklak. Mabango ang bulaklak. Diba? Sabi natin, mabangong bulaklak. Diba? Nagkakaroon lang siya ng relasyon sa dalawa din. Okay, pinapaiksi din natin sila. Okay, pang-ukol. Ito ay tungkol, ginagamitan natin tungkol sa batay kina para kay. Okay, bigyan natin ng halimbawa. Tungkol. Sige, batay kina Beverly, ito daw ang ibinigay na assignment ng ating guro. Diba? Ayan. So, batay sa kanya, ginagamitan na sila ng relasyon yon. Okay. Ngayon, tungkol sa, sige, para kay Danica, kailangan daw nating pumasok sa bahay, sa loob ng bahay, dahil ngayon ay nagkakaroon ng problema sa hangin dahil nga sumabog ang Taal Volcano. Diba? Nagkaroon ng relasyon doon. Sa mga pangungusap. Okay, mga pananda. Nagsisilbing tanda ng gamit na pambarilala sa isang salita sa loob ng pangungusap. Maaari rin itong magpahayag ng ayos ng mga bahagi ng pangungusap. Pantukoy, si, sina, ang, mga. Ito ay mga ginagamitan natin na salita. Si, sina, ang mga. Ang mga bata ay naglalaro sa park. Sina Beverly at Danica ay magkaibigan. Pangawin. Ito ay nilalagyan natin ng I. The word I. Palatandaan ng ayos ng pangungusap. Si Michael ay mabait. Si Jmar ay makulit.
Si Amy ay maganda. So, ito ay palatandaan ng maayos na pangungusap. Okay ba? Naiintindihan? Okay, maraming salamat. Ngayon, dumako na tayo sa pangungusap. Ano nga ba ang pangungusap? Sinabi na natin kanina, lipon ng mga salitang nagsasaad ng napahayag na nagsasalita ang isang diwang nais iparating sa kausap. Gaya na lamang nito. Sinabi natin kanina, tatay, aray, tulong. So, maikli man siya na salita, pero alam mo na ito ay may pinapahiwatig na. Ito ay parang buo na siyang pangungusap. Ito ay sinasabi niya, tatay, tinatawag mong tatay, aray, papakita ng pakiramdam. Tulong, humihingi ng tulong. Nagsasabi na kailangan niya ng tulong. Okay, bahagi ng pangungusap, ito may dalawa. Okay, may simuno o paksa at panaguri. Ano nga ba ang simuno o paksa? Ang bahaging pinag-usapan sa pangungusap. Ito ay bahagi ng pinag-uusapan sa pangungusap. Si Bini Bini Ruiz ay guro sa Pilipino. Okay, ayun yung example. Wait lang ha. Okay, sumunod, panaguri. Naglalahad ng mga bagay hinggil sa simuno. Ito ay maaaring isang pangalan, pwedeng pangalan, pwede panghalip, pang-uri o pandiwa. Okay. Panaguri, binaliktad niya lang siya. Guro sa Pilipino, si Binibining Ruiz. Okay. Meron bang hindi nakakaintindi dito sa part na to? Okay, so, para bigyan natin ng konting linaw, ano nga ba ang simuno at panaguri? Ang simuno at panaguri, ito ay sa wikang Ingles ay subject and predicate. Ay dalawang mahalagang bahagi ng isang pangungusap. Ang simuno ay ang paksa sa pangungusap, habang ang panaguri naman ay nagbibigay impormasyon tungkol sa simuno. Okay, halimbawa, ang mga isda ay lumalangoy sa karagatan. Nasaan dito ang simuno? Nasaan dito ang panaguri? Okay, tama. Ang mga isda, ito ay simuno. Ang panaguri naman ay lumalangoy sa karagatan dahil binigyan niya ng impormasyon ang mga isda. Okay? Doon sa simuno. Okay. Tama. Ayan. Simuno, panaguri. Okay, ngayon nagbibigay na tayo ng naliliwanagan na kayo. Ngayon, dumako na tayo sa pangungusap ulit. B. Ayos ng pangungusap. Ito ay merong tuwirang ayos. Ito ay may kabaliktarang ayos. Sa tuwirang ayos, panaguri ang nauuna sa simuno. Tuwirang ha. Halimbawa, kaibigan ko si Anthony.
Kaibigan ko si Anthony. Tuwid lang, sinabi niya kaibigan niya. Diba? Ngayon, kabaliktaran, simuno ang nauuna sa panaguri. Si Anthony ay kaibigan ko. Okay? Kaya sabi ko kanina, ang simuno, si Anthony. Ang panaguri, kaibigan ko. Dahil kaibigan ko ay nagbibigay impormasyon doon kay Anthony. Okay na ba? Okay. Panandang I. AY. Hindi maituturing na pandiwa ang I dahil walang panahunan, focus at nawawala ito sa ayos na panaguri simuno ng pangungusap nang hindi nagbabago ang kahulugan ng pangungusap. Kaya masasabi natin palatandaan ng ayos sa pangungusap ay ang I. Ipinapakita nito na ang kabaliktarang ayos ng pangungusap, ang ayos ng simuno panaguri. Simuno panaguri. Ito ay may palatandaan na maayos siya. Diba? Kabaliktarang ayos. Si Anthony, pansinin ng mga halimbawa na nasa taas. Wala siya, ang tuwirang ayos is walang I. Pero maayos naman siya. Then, ang simuno naman, kabaliktarang ayos, si Anthony ay kaibigan ko. Okay? So, meron siyang I. So, ito ay nga, sabi nga dito, papakita ng kabaliktarang pangungusap, ang ayos ng simuno. Panaguri. Okay. Next. Okay na ba? Nakakagets pang lahat? Makakahabol pa? Okay, next. May tatlong uri, may uri ang mga pangungusap. Ito ay paturol, pasalaysay, pautos, patanong, padamdam. Okay. Ang paturol o pasalaysay ay nagsasaad ng katotohanan o ng isang pangyayari. Halimbawa, Pilipino ang wikang pambansa ng Pilipinas. At ito naman ay alam natin lahat. Ito ay Pilipino. Wika, Pilipino. Then pagka letter P, ito naman ay mga tao doon sa Pilipinas. Okay. Pautos. Naghahayag ng utos o kahilingan. Halimbawa, mag-aral ka ng mabuti. Di ba? Sabi niya ito, hinihiling niya na ikaw ay mag-aral ng mabuti. Patanong. Nagsasaad ng katanungan. Of course, halimbawa, kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Question mark. Okay. And padamdam, ito ay nagsasaad ng matinding damdamin. Oh, halimbawa, naku, nahulog yung bata. Okay, so para siyang kinabahan or nagulat dahil nahulog yung bata. Okay, so nagigets nyo na yung apat? Paturol, pasalaysay, pautos, patanong, at padamdam. Okay? And now, proceed na tayo sa maikling pagsusulit kung kayo talaga ay may natutunan. Panuto, ibigay ang wasto, pandiwa ng bawat pahayag na pangungusap at salungguhitan ang tamang gamit nito. Okay, dahil online tayo ngayon, maaari kayong kumuha ng 1/4 sheet of paper, then isulat nyo lang bawat number kung ano yung tamang sagot doon. Okay.
Ngayon, number 1, pipili lang kayo dito sa dalawa. Umalis, nag-alis. Umalis, nag-alis siya ng kanyang sapatos bago pumasok ng bahay. Okay na? Nakakuha na? Okay, number 2. Tumawag, nagtawag ako sa kanila upang bumati noong bagong taon. Tumawag, nagtawag. Number 3. Sino ang hahanda? Maghahanda ng maraming pagkain para sa kasalan. Okay? Number 4. Nagpatay, pumatay ba sila ng baboy para sa piyesta? Okay. Number 5. Uuwi, mag-uuwi ang nanay ng mga prutas galing sa Laguna. Ngayon, number 6. Sino ang nagbababa, bumababa ng bandila tuwing hapon? Okay, masyado mabilis. Okay, lahat naman nakakasunod. Number 7. Pumasok, nagpasok ang manager ng 5 pang gwardiya sa kumpanya. Number 8. Kami raw ang sasalubong, magsasalubong sa mga bisita sa paliparan. Number 9. Kailan tatayo, magtatayo ang alkalde ng bagong pabrika sa nayon. Number 10. Magtira, tumira ang tatay ng ulam. Nagtira yan, nagtira, tumira ang tatay ng ulam ng isda para sa mga anak nila. Okay ba? Nakakuha na ng sagot? Okay. So, paki-check ang mga papers and please be honest dahil next page, papakita, next slide, papakita ko ang tamang sagot and make sure na be honest niyo. Okay, next. Check. Okay, number 1, nag-alis. Number 2, tumawag. Number 3, maghahanda. Number 4, pumatay. Number 5, mag-uuwi. Number 6, nagbababa. Number 7, nagpasok. Number 8, sasalubong. Number 9, magtatayo. And number 10, nagtira. Okay. Bilangin ang score. Ilagay sa kanan kung ilan nakuha ang score. Next, tignan natin sino nakakuha ng 10 puntos. Okay, very good. Bigyan ng 5 palakpak. Okay, may 9 ba? Oh, lahat naka-perfect. Napakagaling naman. Dahil nga syempre, napakadali lang ng ating talakayin ngayong araw na ito. Ngayon, maraming salamat sa pakikinig sa inyong lahat. Naway kayo ay may natutunan ngayong araw na ito. And of course, sana lahat ay, kaya sabi ko, lahat nga may natutunan. And syempre, magpapasalamat din ako, lahat kayo ay nakinig at nakipag-participate ngayong araw na ito. Okay, once again, thank you so much and goodbye. See you next lesson. Maraming salamat.